Alam mo bang may mga kumpanya sa Pilipinas na yung isang buwan na sweldo nila parang isang taon na sa iba? Gusto mo bang malaman kung ano ang mga kumpanyang ito? Ito ang top five Philippine companies na napakalaki ang sweldo. Ang tanong, eh magkano? Nako, kung ako sa'yo, isisave ko tong video na to. Baka ito na ang susunod na kumpanyang mapapasukan mo. Disclaimer lang ha, lahat ng figures na babanggitin ko ay base sa public data like salary reports, job sites, at official salary structures ng companies. Siyempre, depende pa rin sa posisyon, experience, at level. Pero at least may idea ka kung gaano kalaki ang pwedeng kitain. Number five, I N G Hubs Philippines. Unahin natin ang I N G sa B G C. Ito ay ang shared services arm ng Dutch bank na I N G. May mga empleyado na nagsasabing above market salary ang kanilang natatanggap dito.
Wow.
Meron pa silang fourteenth month salary. Hybrid setup din sila, meaning may work from home flexibility. Sa financial services, yung tech roles nila madalas pumapalo sa forty to eighty thousand pesos plus per month.
Wow.
Tapos yung benefits na usual sa ganitong setup, gaya ng nasabi ko kanina, may fourteenth month pay sila. Meron din silang H M O for employees at dependents. Kaya kung galing ka sa traditional local company na nasa eighteen to twenty-five K lang, ramdam mo na agad yung upgrade dito.
Wow.
Number four, J P Morgan, isa sa pinakamalaking bangko sa mundo. Matatagpuan ang kanilang offices sa Taguig. Ayon sa mga salary data, kapag analyst ka doon, around four hundred sixty thousand pesos plus per year ang pwede mong swelduhin. Parang roughly thirty-eight thousand pesos per month na yan. At kung isa kang associate, nasa seven hundred thousand pesos per year or fifty-eight thousand per month. Sa ibang salary platforms naman, average monthly pay daw ng J P M C employees ay nasa seventy thousand plus ang range. Ang typical benefits nila, may H M O plus dental. Tapos meron din silang retirement and savings plan. Tapos may night difference at bonuses depende sa role mo. Number three, Shell Philippines. Pasok din sa listahan natin ng Shell, global energy company na may malaking shared services presence sa Pinas. Ayon sa mga salary data, kapag specialist ka sa kumpanyang ito, nasa forty-seven thousand one hundred thirty-two pesos per month ang pwede mong swelduhin. Kapag shift leader ka naman, nasa sixty K. At yung mga analyst roles nila, nasa thirty K to forty K per month. Ayon yan sa Indeed. Number two, Chevron Philippines. Sabi nila, isa daw ito sa malalakas magpasweldo. Ang Chevron ay isa ring energy giant na may shared services hub sa Makati. Ang salary data nila, kapag software engineer ka, nasa fifty-seven K. Kapag financial analyst ka naman, nasa forty-eight K. At kapag customer service representative, nasa thirty-two K. Yan ay ayon mismo sa Indeed. Sa pay scale naman, ang average annual salary ng Chevron employee sa Pinas ay nasa seven hundred thousand pesos plus per year or roughly fifty-eight K per month. At ayon mismo sa mga empleyado, I quote, competitive pay, work-life balance, fun workplace. Number one, Asian Development Bank. At ang nangunguna nga sa ating listahan, hindi local bank, hindi din B P O, kundi International Development Institution na nakabase sa Mandaluyong. Ito ay ang Asian Development Bank or A D B. May official salary structure ang A D B para sa local staff. Doon makikita na ang annual pay ng technical grades ay nasa roughly seven hundred eighty-two K hanggang six point nine million pesos per year. Ibig sabihin, around sixty-five K hanggang halos five hundred eighty thousand pesos per month ang pwede mong sahurin.
Wow.
Depende yan sa level at position mo. Sa Indeed salary data, ang isang example lang, kapag consultant roles ang nakuha mo dito, seventy-seven K na agad yan per month. Take note, hindi lang sweldo ang malaki dito, pati benefits din panalo. Ayon sa mga reviews, great medical and dental benefits to staff and dependents. Sobrang attractive din ng retirement benefits nila. At para sa ibang mga trabaho doon, meron ding benefits sa rent, education, health benefits na comparable sa United Nations at World Bank mismo. Yan ay ayon mismo sa mga empleyado doon. Kaya hindi na nakapagtataka na maraming professionals ang nangangarap makapasok sa A D B. Competitive ang hiring, pero competitive din ang buhay kapag nakapasok ka sa kumpanyang ito. Anyway, kung gusto mo pa ng mga ganito pang klaseng insightful contents, dito lang yun sa channel ko, kaya follow ka na. Mag-subscribe ka na rin sa aking YouTube channel. Yun lang, maraming salamat sa panonood mga kamagkano.